Ito mga boss oh. Ito medyo makinis pa. Aray. May cup dito oh. Oakley four fifty. New Era. Ayan ang mga diecast oh. Iba-iba presyo. May one fifty, may three hundred. Depende siguro kung gaano kakinis. Itong Ferrari meron oh. Itong Ferrari one five. May Vespa po oh. Vespa ba to? Parang Vespa eh. Pero dalawa yung gulong sa likod. three fifty. Si Ultraman tapos may nakahiga oh. one fifty lang to. Ito mga vintage na radyo no. Ayan oh, cassette pa oh. Sony ang brand. Bigat. Ito maganda rin no. two K. dalawang libo. Parang nakakatakot no. Ito magkano to?
Alin po? May mga price po. Ayan, two hundred po.
Ayan, wala bang bawas yan? one fifty. Ayan, nakabawas tayo mga boss no.
Hmm.
Nakatawad tayo ng fifty. Pwede na to one fifty. Daming tao dito sa Pure Gold oh. Tinanong ko kay kuya kung ano meron. Akala ko may event eh. May mga bago palang truck dito sa Valenzuela. Ayan oh. Yung mga pula na yan. Mga bagong truck yan. Okay, kamusta kayo mga boss? Ngayon po ay araw ng Sabado, November twenty-five. Andito tayo ngayon sa Balubaran pa ba to? Hindi ko alam eh. Basta Pure Gold Valenzuela. Papunta ako sa shop ni Ate Lalen sa Balubaran mga boss. Medyo matagal-tagal na rin kasi ako hindi nakakapasyal dun eh. Pasyalan ulit natin mga boss to. Tignan natin yung mga mga ganda niyang paninda dun. Okay, let's go. Sa mga hindi nakakalam kung saan yung Balubaran, doon lang yung Pure Gold Valenzuela. Tapos lakad lang kayo ng konti, kaliwa kayo dyan oh. Balubaran na yan. Tawid lang kayo. Ayan oh. MacArthur Highway. Dito yung Balubaran.
Diretso lang kayo. Eh, nag-effort na ako mga boss ha. Nilakad ko lang papuntang Pure Gold para mapakita ko sa inyo kung paano pumunta ng shop ni Ate Lalen. Andun na yung motor ko, iniwan ko lang. Baka may mag-comment pa rin dyan kung saan yung location. May makikita kayong seven eleven. Sa tapat lang niyan, ayan na yung shop ni Ate Lalen. K K F Lalen Surplus. Doneza Street. May sticker pa tayo dito. Lumaki na yung shop ni Ate Lalen, no? Umabot na hanggang dulo. Nakuha niya na yung pwesto. Dati kasi may sarado yung kalahati niyan eh. Ayan, dito muna tayo sa bungad, no. Pakita ko sa inyo yung mga paninda dito. Ito may bolt to, three five. Dito may mga helmet. Pero doon ako naganda, no, sa aray na puti. Kulay white na helmet. Ito mga boss, oh. Ito medyo makinis pa. Aray. Kaya lang parang sticker lang ata to. Sticker pala to mga boss. Presyo nito three five. Sticker lang siya. Ito rin, oh. two two. Ba't mas mahal to? five five. Half face. Ito maganda, oh. Ano ulit tawag dito?
Daruma po. Si Daruma.
Daruma, ayan, oh. Laki, oh. Pang display sa bahay, no. Ito lang may issue siya, oh. May crack nga lang yung ulo. Ito yung tuhod niya. Ito yung presyo niya, oh. Bawal pala hawakan, sorry. <laughs> two hundred K. Ayan.
Ito, Agila ba to? May gitara oh. Bago pa to, eight five. Dito ko nabili yung naka-frame tong Dragon Ball eh. Yung puzzle. Nabili ko dito ng one K lang. Tinawaran ko yun eh. two K kasi binibenta. Ito hindi ko alam kung anong cartoons to. Ang daming mabibili dito sa shop ni Ate Lalen mga boss. Ayun, kung ano-ano. Sa mga laruan, no? Magkano ba ito mga to? Yung mga naka-plastic na ganito, mura lang to eh. Kaya lang ako, huminto na muna ako sa pagbili ng mga laruan. Mabigat eh. Baka maubos ang pera natin, ano. Ayan, ang mga diecast, so iba-iba presyo. May one fifty, may three hundred. Depende siguro kung gaano kakinis. Itong Ferrari meron, no. Itong Ferrari one five. Maisto ang brand. one twenty-four scale. Ferrari F fifty. Ayan, medyo makinis pa naman. one five. Yung nasa baba, mga remote na yan eh. Ayan, sa mga mahihilig mag-fishing, marami rin dito. Ayan, no. May wig pa ata, oh. Ganda ng electric pan, no. Tanso. Ito, five fifty. Honda. Anong, ano ba to? C B R ata to eh, no. Ito, Harley, oh. three fifty. May Vespa pa, oh. Vespa ba to? Parang Vespa eh. Pero dalawa yung gulong sa likod. three fifty. Ito, Kawasaki Ninja. three fifty. Kaya maraming laruan dito ah. Ito pa oh, four hundred. May bola pa oh. two fifty. Baseball to no, ate no. Pang baseball.
Kulit na ito. <laughs> four fifty. Parang di battery siya, may lagay ng battery eh.
Oh, lagay ng mga ano.
Ito namang maliliit na kotse. An anim na piraso, two fifty.
Mga mga ano.
Maliit na sa ano. Ang ganda na ito. Katana. Sasabihin ko sana samurai eh. Katana. seventy. Ito maganda, one fifty lang. Ang ganda pang display to. May acrylic na. one fifty lang. Kaya lang di ko kilala tong robot na to. Ito kilala ko to, si Ultraman. Maganda rin to. Maliit lang siya. Ayan oh. Ito yung kamay ko. Si Ultraman tapos may nakahiga oh. one fifty lang to. Si Venom two fifty. Daming laruan mga boss, hindi ko na maiisa-isa yan ha, kasi marami pa akong ibang iba-vlog dito eh, bukod sa laruan eh. Ito atang may salamin na to, seventy-five K. Ayan. Kala ko speaker. Bridgestone Altus. Ano ba to? Shimano Altus. <laughs> Ah, bola.
Pre, no.
Bola ng golf.
Mapagtinda tayo ng droga.
Ito pa yung ibang mga laruan, no?
Pakige?
Ayan, pasok tayo dito.
Wala.
Ito baston, no?
Wala ako sa bahay.
nine fifty yung iba.
Pauwi pa lang. Galing school.
Baseball bat meron din, no?
Dito ako sa ano, sama ko sila para sa Jandy. Surplus.
one K.
Titingin kami ng ano, ng pamansing.
Ito mga bag.
Hinat ko si Lovely, tawagan nyo tayo, pauwi na yon.
Daming bag, oh.
Mga nail cutter. May sungay pa ng kalabaw oh. Dito mga tools na to. Ayan oh. Ito kasi kalahati nito dati sarado to eh. May ibang nangungupahan dito. Tapos dito sila dumadaan. Ngayon nakuha na ni Ate Lalen, no. Laki na, no. Kita niya, no. Mga kaldero. Ang dami dito. Kawali. Non-stick, no. Cellphone case. Ito, forty pesos. Yung iba parang ano ah, tempered glass. Maambon pala. Stop toys meron din dito. Ito ang cute to. Pating. Pating na nakangiti. Ito naman si Doraemon. May nakalagay na happy birthday. nine point three. Shinchan, no. Kuro Shinchan. Yan, kung stop toys ang hanap niya, meron dito. Wala nga lang presyo, no. Ay, ito meron. Itong isa, isang daan. Yan. Mas malaki, mas mahal syempre. Itong upuan na to, five fifty. Itong lamesa, one. Ano to? Nabura na eh. Daming mga anik-anik, no.
Mamimili ka lang.
Namimili na lang. Si kuya ba? Nakabili na po ba kayo?
Ayan na, meron na.
Para saan po ba yan?
Parang ruler to, ruler. Eh, ano, right, right, right angle yan.
Hmm. one fifty lang.
one fifty lang. Isang, natawa lang po, isang daan lang.
Yun. <laughs> Tatawaran pa ng isang daan yan.
Mga gunting, meron din. Grabe, laki ng pwesto ni Ate Lalen, no? Umasenso sa Japan Surplus si Ate Lalen eh. Ay, may mga saklay din, no? May mga nakasabit na yan. Meron na, meron ako nakikita seven fifty, itong pangalawa. Ito maganda rin to. four fifty itong isa. Yung mas malaki. Yung mga jar. Ganda to. one hundred. Lagayan ng asukal, no? one fifty to.
Vintage shop, pre. No?
Ito mga pang display, no? Yan, yung elepante seven hundred, pinakamura. Sulod sa kanya seven fifty. Itong malaki one eight. Ito may sungay pa, oh. Ivory ba to? Ayan, palaki ng palaki, no? Itong isa two two. Ba't itong isa mura lang? one two. Pero malaki na siya, oh. Baka mas mahal yung black, no? Ito brown eh. Ito may ano to, kalabaw ba to? Ah, hindi, elepante rin. four fifty. Dito mga Buddha. Yan, dami, oh. May kabayo rin. Ito nakabox pa, oh. three fifty. three fifty. Itong Citizen five fifty. Ganda na ito, oh. three fifty, oh. May mga life vest din, oh. Mga nakasabit na yan.
Ito mga vintage na radyo, no. Ayan, oh, cassette pa oh. Sony ang brand. Bigat. Walang presyo eh. Ito Yamaha. Ito maganda, ang laki oh. Aluminum. Magkano kaya ito? Laki oh. Pero magaan lang. May piano rin dito, ang dami oh. Ano ba to? Yun oh. Ito puro piano. May mga T V rin, flat screen. Ayan. Itong Sony ten five. Itong isa, hindi ko alam yung brand na to eh. Funai eight five. Ito Panasonic eight thousand. May mga cage din sila ng ano. Pangpusa ata itong malaki na to. Ayan, may presyo sa gilid, three five. Yung kulay pink. Yan, makapal yan. Ito maganda oh. Ito bird cage, one eight. Drum set meron din oh. Ito maganda mga boss oh. Gold. Ganda nito. Maganda rin presyo nito sigurado. Laki oh.
Raketa to, di ba? Ang dami oh. May carbon din palang ganito, no? Dito mga upuan na. Puro kahoy. Ay, doon mayroon mga ano, yung hydraulic ba tawag doon? Yung may mga gulong. Ito maganda rin to. Oh. Dito maraming mga painting, oh. Kita nyo ba? Medyo madilim dito eh. Ang lalaki oh. Ito maganda oh. Ito maganda rin oh. two K. Dalawang libo. Parang nakakatakot, no? Pag pupunta nga pala kayo dito, magdala kayo ng face mask kasi medyo maalikabok dito, no? Amplifier, oh. Yamaha. one five. Ay, one five, sorry. fifteen K. Itong nasa taas, two eight. May cup dito, oh. Oakley, four fifty. New Era. Ito maganda to. Kunin natin to. Lagayan ko ng lemon. two hundred. Tignan natin kung makakatawad tayo, no. Ganda, ang laki, oh. Ito, magkano to?
Alin po? May mga price po. Ayan, two hundred po.
Yan, wala bang bawas yan?
Hmm?
one fifty. Ayan, nakabawas tayo mga boss, no?
Hmm.
Nakatawad tayo ng fifty. Pwede na to, one fifty. Dikit tayo ng sticker natin.
So ayun mga boss, no, nakapasyal ulit tayo sa Surplus ni Ate Lalen. Nakita na natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binibenta doon. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko na lang tatapusin itong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.